Si ano ko na lang. Ki, kain ka nito, Blackie? Ha? Ayaw mo? Wala pala eh. Linisan ko na pala siya lahat. Eh, ang dami langaw. Ito, Diyos ko.
Linis tayo arusep. Ulamin ko ngayon. Ay, mali.
Sarap sana pala ito, may kamatis.
Every prayer and every song the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Love like that starlight on the first Christmas morn, lead us back to the manger where Christ the child was.
Hello guys. Linis tayong arusep.
Let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord.
<coughs> Uh, Jesus. To guide us. Marami-rami pa to ano oh. Arusep, ayaw mo? Ito, nalinisan ko na. Manguha ka na lang.
Sige ma.
Gusto mo mag-ano ka? Ha, matataano, ubos naman na to.
Mag-aano ako ma, tawag dito, magsasanga.
Ha?
Ma, may itlog pa pa ma?
Wala na. Inano na nila, ano kagabi, kinuha na. Ito. Wala akong panlasa. May ubot sipon. Sarap sana to, may kamatis. Eh. Ay, naku, malulubat na ako. Kuha na lang dito ng ano.
<coughs> Ay, naku, Diyos ko po. Hirap na may ubo.
Masayang
<clears throat>
Mama, Sardinas ka, ma?
Alin? Okay na lang yun, tsaka five five. Nakuha na rin kagabi ni, ni Kiana. Ay, sardinasan.
Magkano yung hokay, ma?
<coughs> forty.
Mamaya.
Ano malulutuin mo? Ah, lolo.
Mamayang gabi, ma?
Sus, mamayang gabi pa pala. Maganda yun. Ah. Parang mas maganda to yung sa sako. Oh. Ay, sako na to.
Hello, Kalangga! Kumusta po kayong lahat? December one na and nangangamoy Pasko na, no? Um, alam ko po magiging busy na kayong lahat, tayong lahat.
Ha?
Kaya ngayon pa lang binabati na namin kayo ng advance Merry Christmas.
May ano pa siya, oh, sariwa pa.
Pero may uploads po pa rin tayo, ha? And ingat kayo palagi, ah. At saka sa mga bagong listeners natin dyan, huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and mag-subscribe sa mga videos natin.
Ano yun, ma?
And itong upload natin, tungkol po ito sa
Naniningil o parcel?
Niningil. May foam silang kinuha eh.
Pasko. And sana po ma-enjoy niyo.
Baby, ayos na?
Kaso parang di naman yata maano. Diba dapat pagka, na, ano, may resibo? May mga resibo ano, saglit lang. Siguro pag sahod ni
Pilipinas na raw ang may pinakamatagal na selebrasyon ng Pasko.
sahod ni
Mula September hanggang January. At hindi na rin naman nakakagulat yon dito sa atin. Sa Pilipinas kasi, pamilya ang pinakamahalaga.
kaso wala
At ang Pasko, nasa puso nito ang pamilya dahil ito ang kapanganakan ni Jesus na siyang pinagmumulan ng mismong diwa ng pagiging isang pamilya.
Sumagot lang siya kanina dun eh. Ah, dapat mag-ano pala kami ng resibo pag magbayad. Ako hindi ako mahilig mag-ano ganyan, yung gawa ng ano, yung hulugan.
Isang masaya at makabuluhang Pasko po sa inyo, Miss Clar at Sir Jay.
Baka lalo ka mapamangkin.
Pati na rin sa buong team ninyo na patuloy na nagbubuhos ng talento para maihatid ang mga kwento sa aming lahat.
Ha?
Yung foam na
At ngayong tanghali, ikukwento ko ang isang pagsubok na hinarap ng aming pamilya.
Maganda na yung mag-cash ka na lang. Hulugan pa, lalo ka malalakihan yan.
Isang pagsubok na naging daan para kami ay tuluyang mabuo at mas lalo pang tumibay. Tawagin niyo na lang po akong Ronel. At ito, ang aking kwento. Bago ko simulan ang storya, huwag kalimutang mag-subscribe sa Miss Clar Horror Stories sa YouTube bilang suporta sa ating channel.
Ba, <laughs> tanghaling tapat todo siga kayo ng yosi tsaka alak ah. Baka naman hindi na umabot ng Pasko yung mga atay nyo. <laughs> Abay, pinarepair ko na tong atay ko kay Mang Badong sa talyer. Ikaw ka mo yung magpa-repair para makasabay ka sa amin. <laughs> Kay Mang Badong magpapaayos. Eh, lahat ng makinang hinawakan nun lalo lang pumapali eh. Eh, pero si Bote, sa tingin ko hindi dapat atay lang yung pinaparepair niyan. <laughs> Tama ka dyan, Ronel. Para kapag binanata siya ng asawa niya, hindi ka agad basag. <laughs> Kaya alam ko na ireregalo ko dyan sa Pasko eh. Boxing gloves. Para may panabla ka na sa uppercut ng misis mo. <laughs> Asos! Mas okay na yung boksingero yung asawa kaysa naman walang asawa, no? Uy, putik, narinig mo yun, Ronel? Sabi wala ka daw asawa, oh. <laughs> Eh, may asawa naman yung si paring Ronel. Yun nga lang, daig pa yung multo. Bihira kasi magpakita. <laughs> Mga sira ulo. Yung mga banat nyo, ha? O siya, sige. Kapag dumating yun sa buhay ko, tablaan na tayo, ha? <laughs> Ito naman, binibiro ka lang. Eh basta, Ronel, siguro sa tingin ko, magsabit ka ng napakalaking medyas sa bahay nyo. Siguro, baka ibigay na ngayong Pasko si Ate Helen sa'yo. <laughs> Mga hayop, basang-basa nyo na ako sa asar, ha? O siya, sige na. Alis na ako. Di pa ako natutulog, eh. Eh, Merry Christmas na lang sa inyo, ha? Enjoy sa mga atay nyo, tsaka baga nyo. <laughs>
Dinadaan ko na lang sa tawa at mga pabirong buwelta. Pero sa totoo lang, tumatama sa loob ko ang mga pangaasar ng mga tambay sa amin. Maglilimang Pasko na kasing hindi nakakauwi ang asawa kong si Helen. Palagi niyang sinasabi na magpapasko kami ng kumpleto. Pero nauuwi lang lagi sa tawagan.
Ano ba yan?
Siyempre nalulungkot ako, lalo na para sa anak namin. At ngayong sampung araw na lang bago magpasko, wala pa rin kasiguruhan kung uuwi nga si Helen.
Papagutom muna ako.
Papa! <laughs>
Ayun! <laughs> Momay! Ba, grabe ang asim mo pa rin ah. Para kung sawsaw ng chicharong bulaklak. <laughs>
Si Papa talaga? <laughs> Tigilan mo nga po yan. Bakit po ang tagal niyong dumating?
Eh, nagtatrabaho pa si Papa eh. Eh, alam mo naman yung amo ko. Akala mong laging buntis.
Buntis? Eh, di ba po lalaki si Manager Oscar?
Eh, grabe kasi kung magtabak eh. <laughs> Dahil pa yung naglilihi. Problema, ako pa yung pinaglilihan. Kaya lagi ako huling pinapauwi.
<laughs> Oo nga po eh. Ay laki ng tiyan ni Manager. Nakita ko pa nung sumakay kayo. Halos magkiss na yung tiyan niya tsaka yung manibela.
<laughs> Daig pa talaga yung buntis, di ba? Pero ayos na. Hindi ka na si Papa, di ba?
Opo. At tsaka wala na po akong pasok simula kahapon.
Ay, oo nga pala, no? Eh, nakapag-Christmas party na kayo. Ano, sumayaw ka?
Siyempre naman po pa. <laughs> May grupo nga po kami. Sumayaw po kami ng tsupeta.
<laughs> Chupeta? Eh, marunong ka pala nun, ha? Eh ano, ano pa? Yun lang?
Marami pa nga po eh. Isa pa sa grupo namin, spaghetti naman yung sinayaw. Tapos kumanta rin po ako nung Endless Love, yung paborito po namin. Tapos kumanta po ako nung sa Meteor Garden, yung Broken Vow. Kaso, naaalala ko si Mama eh. Kaya, ayun, naiyak po ako.
Oo. Bakit naman si Mama, Momay?
Eh kasi po, ang tagal ko nang hindi nakikita si Mama. Tapos, ako lang yung walang mama o di kaya papa dun sa Christmas party namin.
Hmm, kasama mo naman si Lola, di ba? Ay, nako.
Ano ba yan?
Eh, hayaan mo next year. Si Papa nang bahala, ha? Kukulong ko na yan si Manager Oscar sa drop para makauwi ako ng maaga tapos sasama na ako sa Christmas party mo. Eh, promise yan. Huwag ka na malungkot, ha? At saka, malulungkot ka pa ba niyan? Ang dami mo na nga sumayaw tapos kumanta ka pa kahit medyo tunogyero yung boses mo eh. <laughs>
Hindi po kaya. Maganda po kaya yung kanta ko dun.
Nako. <laughs> Eh kaya naman pala walang tigil ang daldal ng batang ito. Eh nandiyan na pala ang papa niya.
Nay! <laughs> Eh, mano po? Eh, ito po. Pakipasok na lang po sa loob nito. Mga Noche Buena package po yan galing trabaho. Eh, kamusta po?
Ayos na ayos naman kami. Ikaw ang kumusta? Abay, nangangayayat ka na naman. Halika na para makakain ka na. Sakto, may nilaga ako. Alam mo, Papa, yung nilaga ni Lola may papaya. <laughs>
Ano?